Hello guys, mga kapatid! Good afternoon po sa atin lahat. At dito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay ng reaksyon dito sa pagkikita po ng mga tita ni Roel kay, sa, dito kay Reychelle, di ba? Na napakaganda po yung talaga naman na pagtanggap na masaya, di ba? Nung makita ni Langga si ah, sila Mighty Amy at yung kapatid po ni Mighty Amy, 'di ba? Binigyan niya ng flowers. Kaya alam niyo po mga kapatid, may napansin po ako na talagang pag once na hindi mo talaga makikilala o makikita ang isang tao, talagang ah, may masasabi ka. Pero nung makita ko, lalong-lalo na sa event na talagang si Mighty Amy yinakap si Reychelle nung sila'y nanalo, talagang wow naman ang magiging soon matubang. <laughs> Di ba po mga kapatid? Kaya nakakatuwa po yung ganito na na hindi natin inaasahan na yung pagkikita po talaga nito nilang mga tita ni Roel dito kay Reychelle. Talagang nakita ko yung mainit na pagtanggap. Kaya balang araw na sila na nga na yung ba, 'di ba, na magiging mat- Missus Matubang si Reychelle Morales, di ba? At ito naman talaga nakaka-proud dahil lahat naman magulang ni Re- si Tatay Rizan, ah, tapos itong magulang ni Dudong, alaman na. Kaya hindi na po bago sa atin na talagang sila na dahil alam ko naman na si Roel of Malalag talaga ang laki ng pagmamahal niya dito kay Langga, 'di ba? At ganun din naman si Langga, 'di ba? Kaya ah, sumuporta na lang tayo dahil bilang isang couple lover <laughs> ay talaga pong ah, nakakatuwa po yung masusubaybayan natin. Dati ay love team lang at ngayon nga po ay lovers na. Ay talagang nakakatuwa po yun. At ah, lahat naman siguro na nag, nagmamahal dito sa Rochelle ay talagang proud na proud kay Reychelle dahil talagang iba, iba talaga si Reychelle dahil ah, ang ganda niya at ah, yun nga, na-overcome niya na yung mga basher, hindi na niya pinapansin at ah, ang basher ngayon sa kanila ay laos na. <laughs> Di ba po? Kaya bilang po na ako ay isa sa mga nagtatanggol at nagsu- nakasuporta po dito sa Rochelle, ay kitang-kita ko po yung gaano po na, na overcome ni um, langga ang mga basher. Kaya yung mga naggusto diyan ma- magkaroon ng channel o magbla- maging vlogger, ay handa nyo na rin ang inyong mga sarili dahil po hindi basta-basta po ang mga bashers sa ngayon. Pag gusto ka nilang ibabas, talagang ibabas ka. Pero wag na wag niyong bibigyan ng pagkakataon na ipagpatuloy kayong ano, kantahan nyo, wag kayong maaapektuhan, basta alam nyo sa sarili nyo kung ano kayo, di ba? Kasi ang mga basher, hanggat po yan pinapansin, lalo po yan dumarami. <laughs> Para bang yung ah, nanganganak, <laughs> nanganganak po ang basher at saka gigil na gigil na gustong manakit. <laughs> Pero kapag once na wag niyong papansinin at tawanan niyo, yan po ay lalaho ng parang bula. <laughs> Kasi hindi niyo pinapansin eh. Dahil kung binibigyan niyo sila ng pansin na ay, galit na galit sila. Mm. Di, para naman silang tuwang-tuwa dahil kasi po ang basher, kaligayahan nila na makapanakit ng damdamin ng ibang tao. 'Di ba? Kaya ako dito sa Rochelle, I'm so happy na talaga naman tuloy-tuloy ang blessing nila na talagang minahal ng tao hanggang ngayon. Talagang minamahal sila, parami ng marami ang mga nagsusuporta po dito sa Rochelle. Dahil nakita naman natin na tuloy-tuloy lang naman po ang pagtulong sa ating mga kababayan ni Roel of Malalag, di ba? Hmm. Ilan ang nakaabang na pabahay ngayon ni Roel of Malalag, di ba? Kaya bilang isang kalingap, I'm proud po na may tayo, may kapartner tayo na kagaya ni Roel na talagang natumutulong, hindi kagaya yun ng iba. Kunwari, <laughs> kunwari po ay nagcha-charity, di ba? At kunwari po, gagamitin ang kalingap para makapangluko ng tao, di ba? Kaya sabihin man, kilala ang sarili. Oh, patunayan, di ba? <laughs> Hanggat po ay hindi talaga yan. Araw-araw ko po yan, <laughs> hindi ko makakalimutan ang mga panluloko po sa kapwa. Di ba? Ang akala kasi nila yung nakamove on na, na nakalimutan na, pero habang buhay po yan na hindi makakalimutan kapag gumawa ka ng kalukuhan o panluloko sa kapwa. Di ba? Kaya tingnan mo naman, ah, si Roel kay si Rochelle, maraming nagmamahal. Kahit po ilan dyan ang pabahay talagang nakaabang. Diba? Dahil pangtulong lang.
Hmm. At hindi sila madamot. Nagsi-share sila talaga. Isinishare nila talaga ang mga blessing na natatanggap nila. 'Di ba? Kaya grabe. Ah, hindi, wala akong masabi talaga sa mga nangyayari, 'di ba? Yung pagkikita ni Mighty Amy dito kay Reychelle, talagang nakita ko talaga yung nanalo sila talaga ng ten thousand na talagang yung yakap talaga ni Mighty Amy kay Reychelle, grabe, at kay Dudong. <laughs> Dahil tuwang, siyempre, lahat naman tayo natuwa, 'di ba? Masaya yung bonding. Alam mo niyo po ba mga kapatid, yung ganitong bonding ng Kalingap, kahit once a year o twice a year, talagang makikita natin na nandyan talaga yung saya, 'di ba? Kaya huwag na tayong mambabas, mga kapatid. Eh, tayo lang naman po yung magkakasakit niyan. Alalahanin niyo na yung pambabas hindi talaga maganda, lalong-lalo na yung poproblemahin niyo ang problema ng ibang tao, hindi po maganda yun. Kailangan may, kung kayo nga po ay may problema na, ay intindihin niyo lang po problema niyo, huwag yung ibang tao. Kasi hindi talaga yan nakakabuti. Nakakapraning. <laughs> Alam niyo, sa totoo lang talaga, bilib talaga ako dito ngayon sa dalawa dahil kayang-kaya na nilang sayawan ang mga basher, di ba? Kaya Reychelle, pagpatuloy mo lang yan at intindihin mo na lang ang pag-aaral mo. Huwag kang magpapa-apekto dyan dahil eh, talagang hindi na yan tatalab sa inyo. Na nandyan naman kami na mga taga <laughs> pagtanggol lang talaga dito sa mga alam nyo na. Mm. Kaya mahirap po ang mga basher ngayon dahil ay may karma. Digital na kaya ang karma. <laughs> Ang isipin nyo kung papaano nyo, ah, i-improve ang sarili nyo kaysa sa kayo mangbabas. Lalo-lalo na kung may edad na po tayo, kung sino pa yung matanda at siya pa yung talagang number one na bashing, ay talaga po, matakot kayo. Baka wala na kayong pagdating ng araw, <laughs> hindi na kayo makakapangbash. Si Satanas na ang ibabas niya. <laughs> Pasensya na kayo, sari-sari po ang natatawa ako dito sa mga basher, ano? Dahil kahit po wala naman dapat ibas, ay talaga po, hmm, tingnan mo nga lang, bakit sisisihin si Reychelle? Ano ba si Roel? Ano ba naman ang mayroon doon? Ay wala naman, ang saya-saya nga po dahil yung palaro na yon, yung dance paper na yon, talaga ang daming naging masaya. Ah, si Kuya Val nga eh, napapasigaw pa. <laughs> Di ba, sharing pa si Birador. Kaya Wag na natin dahil po ang pagkakataon na ito, ang abangan natin kung papaano maging Missus Matubang si Reychelle kung kailan, di ba? At alam naman natin na suportado naman ang pag-aaral nila ni Langga, ni Roel. Kaya mga kapatid, maging masaya na lang tayo para sa kanilang dalawa. At ako ay nandito lang, nakaabang lang, at naghihintay lang kung kailan. Pero para sa akin, bagay na bagay po talaga silang dalawa ni ano ni Roel. At pag tinitingnan ko nga po, po talaga siya, gandang-ganda talaga ako sa kanilang dalawa. At alam kong magkakasundo sila pagdating ng araw na pag naging Missus Matubang. Di ba ang sarap pakinggan? Reychelle Morales Matubang. <laughs> Gugulang! Ayan. At ang ini-imagine ko na po kung ano ang itsura ng kanilang mga anak, di ba? Siguro ang gaganda nila dahil ang ganda-ganda ni Reychelle, di ba? Yun ang ini-imagine ko po. Sa totoo lang, pag napapa nakikita ko, mayroon akong itatabnil na napakaganda talaga ni Reychelle. Bagay na bagay talaga silang dalawa ni, ni Roel of Malalag. Kaya abangan niyo po yung itatabnil ko na yun dahil talagang yun ang favorite ko talagang nakita na picture nila na talaga ang sexy nilangga, di ba? Kaya imagine niyo ngayon, ngayon po kayo magsimulang mag-imagine pag nagkatuloy at nagkaanak yan, kung ano ang mga itsura ng mga anak nila, di ba? Lalo na kung babae, di ba po? Kaya hanggang dito na lang mga kapatid at uh, ito po ay binigyan ko lang ng reaction talaga yung pagkikita ni Langga at nila ni Mighty Amy at saka yung isa pang auntie ni Roel. Talagang napaka ano talaga ni Reychelle na binigyan niya ng bulaklak. Ayan, di ba Miss Reychelle? Good yan. Gogo lang Reychelle. Nandito lang kaming susuporta sa iyo. Maraming salamat at God bless you po sa inyong lahat at sa aking mga viewers. Thank you, thank you so much po. We love you. Paalam po, shout out po kay Miss Bupil Mix Vlog at kay Cell T V P H Banat Bagsik. Please support po natin. Paalam! Bye-bye you!